Yan guys, nandito ako ngayon sa loob ng iMart kasi nagtitingin-tingin ako ng mga gamit dito na pa-installment kasi nag uh, plano na naman ako guys na kukuha. Guys, na-fully paid na ako sa aking uh, sala set guys, kaya balak ko na naman kumuha ulit dito sa iMart ng installment na gamit sa bahay. Ayan guys. Yan, ito nga ni yung napagplanuhan kong kunin next ano, hulugan, yung uh, itong blender. Yan, mura lang siya, Hanabishi. Nagkakahalaga lang ng one four. Tapos, pero hindi pwedeng yun, ito lang daw ang kukunin ko kasi sobrang uh, mura naman daw. Dagdagan ko pa daw ng ibang item, sabi nung nag-assist sa akin dito sa Salmon apps, uh, Salmon product. So, ayan guys, nag-isip ako kung ano pang kukunin ko na ano, na gamit. Yan, marami silang tinda ditong mga gamit pa installment sa Salmon guys. Yan guys, uh, may in-offer naman sa akin na ano daw, dadagdagan ko daw yung blender. Dadagdagan ko daw ng ano guys, ng speaker. Hindi ko pa alam kung ano yung kukunin ko. Kasi balak ko pa lang talagang kumuha ng blender. Pero wala sa plano kong kumuha ko ng speaker. Yun ang inaano sa akin nung nag-a-assist na uh, speaker na lang daw, Bluetooth na idadagdag ko sa blender. Pero yan guys, plano ko pa lang. Titingnan ko na lang sa sa katapusan kung ano, ano yung kukunin kong installment na kaya kong bayaran dito sa iMart. Um, kung anong product ang kukunin ko, yan. Paplano pa lang ako na kukuha ng product. Yan guys, dito lang ako pumunta sa iMart sa may Biñan. Uh, kumuha ako dati ng salaset na pahulugan. Ito nga niyan mga salaset nila guys. Ah, uh, Naka-fully paid na ako ng aking salaset, kaya yan, balak ko na naman kumuha ng hulugan pa dito sa Imart. Yan guys. Sobrang dali lang magbayad sa product sa Salmon kasi if wala kang time na maghulog sa dito sa pinakang main nila, pwede mong ihulog sa GCash or sa seven eleven. Uh, yan guys. Kaya ako hindi ko na kailangan mag day off or mag-ano ng time para magbayad. Kasi meron akong GCash or sa seven eleven pwede rin akong nag-payment. Pwede rin mag-payment sa seven eleven guys. And depende na sa'yo kung uh, saan mo gustong magbayad. Yan guys, mura lang yung mga items dito guys na pa-installment nila sa Salmon. Yan, yun nga guys, dito na ako naka, nakakuha ng mga ano items. Kaya balak ko na naman kukuha uli. Uh, and then, hindi naman mabigat ang pagbabayad kasi installment naman yun guys. And wag ka lang lumagpas sa due date para ikaw ay hindi madagdagan ng charge. Yan. Pakita ko din sa iyo yung mga installment dito. Yan. Dito sa second floor para alam nyo. Uh, yan ang mga pa-installment nilang mga items. Yan. Easy to uh, payment lang talagang ano. GCash ka lang magbabayad or sa sa apps mo. Pwede ka mag-install ng apps at doon ka magbabayad. Yan. Depende na rin sa'yo kung anong gagamitin mo. seven eleven ba kung saan ka magbabayad or sa uh, Cebuana, GCash mo, or maraming pagpipilian na ano guys, payment kung magbabayad ka sa Salmon guys. Yan. Yan, first time kong kumuha and then naka-fully paid na ako. May balak na naman akong kumuha uli. Magpaplano pa lang ako kung anong kukunin ko guys. Yan, kasi marami silang mga ano dito product. Nakakaengganyo yung bumili ng mga product dito kasi uh, madali lang magbayad. Wala kang hassle na mag-ano ka ng time kasi pwede kang maghulog sa GCash mo ng payment. Yan guys, meron din silang cabinet na ah uh, yan, maganda rin to guys. May cabinet sila na lagayan mo ng mga stock na plato. Yan guys, sobrang ganda ng ano mga ano nila pahulugan na ano product. Yan guys. May kamahalan siguro to guys kasi pang pang ano talaga to guys, pang mayaman. <laughs> Yan guys. Yan.
Yan guys. May mga kutsyon din silang pahulugan. Yan. Tora, your, uh, ano ba na? Sam, Samyang. Meron din silang Yoratix. Then, kung ano-ano pang mga gamit na installment nila. Yan, dito lang yan sa iMart din yan. Yan guys, uh, tingin-tingin lang ako dito ng mga product. Kasi maganda talaga ng ano. Mahilig kasi talaga ako sa gamit sa bahay. Kaya yun. Uh, sulitin natin ang pagpunta dito sa iMart. Minsan lang ako makapunta dito guys. Yan, may tinatanong lang ako about doon sa full payment ko kung wala na bang problema. Uh, sabi naman nung nag-assist sa akin, wala na daw problema dun about sa items na uh, binabayaran ko sa ano sa Salaset. Qualified na daw talaga yun and wala nang problema. Kaya guys, maganda na yung care na nakipag-usap tayo kaysa uh, nag-iisip tayo ng kung ano. Kaya yan, nakipag-usap ako personally kung uh, meron pa bang problema dun sa payment ko. Wala na daw po sabi nung uh, nag-a-assist sa akin guys. Yan guys, hanggang dito na lang. Yan, dito sa iMart Biñan. Yan, dito lang yun guys. If ever na gusto nyong ano, yung mga malapit dito sa Biñan, if ever na gusto nyong bumili ng mga product or no, kumuha ng installment, dito lang yan sa iMart Biñan. Yan guys, pauwi na ako guys. Uh, thank you for watching guys. Hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Gilia Bernardo, hashtag Boholana, and bell the button para updated kayo sa aking mga video guys. Yan, thank you.